So, hi guys! Nandito kami sa A&W. Papatikimin ko si Tita ng Canadian breakfast. So, yan. Where is Nene girl? Okay, let's go. So, alas 10 na ng umaga pero magbe-breakfast pa rin kami. There. What do you want, Nene?
Sa ano doon,
Waiting na lang kami ng order.
Mga grab.
Matitikman na niya ni Tita ang Canadian breakfast.
Order tayo
So, Canadian breakfast yan, overload. So, may kasama siyang scrambled egg, dalawang toast, tomato, may sausage din and hash brown. And with jam and peanut butter. So, ayaw niya ng kape, so nag-apple juice siya. Kami ni Tors, di pwedeng mawala ang double-double. Ang kay Nene naman ay
Ang laki ng
pancake. Sa amin, waiting pa. Pero ganyan din naman ang in-order namin. No? Yan yung sausage. Alam mo, hinahanap ko yan sa Costco na sausage. Di ko talaga makita.
Ang sarap.
Oh, chuling. Oh, wow. Looks so yummy. Thank you. Yeah. Okay. Sige mo, oh. Ito na guys, ang sa amin.
Kasama ng tanghalian.
Kasama ng tanghalian. Let's take a picture. Tapos na kami. Open the door. Tapos na kaming kumain. So, si Nene, hindi niya naubos. Laki na. Kumusta naman ang kinain mo?
Diyos ko, busog na busog ako.
Busog na busog si Tita.
Hindi ko nga naubos.
So, pauwi na kami guys. Ihahatid ko na si Tita at na-jebs na daw siya. <laughs>